Ngayon, bago tayo mag-umpisa, gusto ko lang ipaalala na dito sa mag-bleeding, dalawang tao, dito sa ibaba o sa may gulong na portion, itong taong to, ito yung sumisigaw. Yung nasa pedal, alalay lang siya kung ano ang isisigaw nung nasa uh, ilalim ng uh, sasakyan o nasa gulong. Kasi siya yung magbubukas ng bleeding screw. So, siya yung sisigaw na uh, bomba, apak, diin, tapos bitaw. Ulitin natin yung sequence para makuha nyo. Bomba! Yan. At ngayon, uh, ito yung hindi pwedeng makalimutan. So, shout out sa ating mga member. Shout out sa iyo, Boss Randy Sarcia. So, salamat sa papamember. Eh, hindi lang basta-basta yung pamember niya kasi na J B T V Hope yung kanyang membership. Magandang araw mga kauto. Ah, meron tayo ngayong inaayos na caliper. Ah, nagpalit tayo ng surplus na caliper dito sa inayos natin kasi nga ah, medyo maluwag na yung rod niya. So pinalitan ng bago kasi alog-alog na siya. Saka wala na rin itong lock. So ngayon, ah, may nagtanong kasi sa atin ah, kung paano daw mag-bleeding. So ah, tempo naman na nagpapalit tayo ngayon, magbi-bleeding tayo ngayon. So ipakita ko kung paano mag-bleeding. Pero yung tanong niya sa likuran, yung kung paano mag-bleeding. So ito yung tanong niya. So shout out sa iyo, Jay Sevillano. So ito yung tanong niya, Boss, good day. Tanong ko lang kung paano mag-bleeding ng brake fluid kasi ayaw kumagat ang brake shoe ng car ko. So ngayon, pakita natin kung paano tayo mag-bleeding. So pareho lang naman sa likuran kahit sa harap o sa likuran, pareho lang naman kung paano mag-bleeding. So unahin natin, uh, buksan muna natin to, yung bleeding screw. Yan. So bago pa itong bukas eh, kasi sa surplus to galing, so medyo mahigpit pa. Ayan. So buksan muna natin, luwagan, tapos higpitan natin ulit. Uh, hindi higpit na mahigpit, kundi ma parang malambot lang na pagkahigpit. Tapos buksan natin ng kunti. Yan, medyo mahigpit siya. Tapos buksan lang ng kunti. Yan, uh, dahan-dahan lang. Yan, yan. Ayan, tapos punta tayo dito sa harap. So ilagay natin ang camera dito sa may handbrake. Ayan, tapos ikot tayo. So para i-pump natin itong brake pedal.
Ayan, ipwesto muna natin tong camera para makita nyo kung paano. Tapos pasok tayo para maipump natin itong brake pedal. So panoorin nyo mabuti kung paano gawin. So ibumba muna natin ng ilang beses hanggang sa umangat ng bahagya ang pedal. Tapos pause muna tayo. Ipakita natin ang sa ilalim kung saan tayo mag-bleeding. Ayan. Tapos iusog muna natin konti itong video sa taas. Ayan. So ready na. Umpisa na tayo mag-bleeding. Ngayon, bago tayo mag-umpisa, gusto ko lang ipaalala na dito sa mag-bleeding, dalawang tao dito sa ibaba o sa may gulong na portion, itong taong to, ito yung sumisigaw. Yung nasa pedal, alalay lang siya kung ano ang isisigaw nung nasa uh, ilalim ng uh, sasakyan o nasa gulong. Kasi siya yung magbubukas ng bleeding screw. So, siya yung sisigaw na uh, bomba, apak, diin, tapos bitaw. Ngayon, tatanggalin natin itong mga arrow para maintindihan natin ng mabuti. So ngayon, sisigaw siya ng bomba. Ibubomba ngayon ng person one. Tapos, sisigaw ulit siya ng apak, diin. At habang nakaapak pa diin ang person one sa pedal, aantayin niyang magbubukas yung person two ng bleeding screw. Ganito ang mangyayari. Yan. Tapos, isasara ng person two habang nakadiin pa yung person one sa pedal. At sasabihin ulit ng person two, bitaw. So, yan na yung sequence hanggang sa makuha nyo yung saktong angat ng pedal. O, katulad nito, tinetest kung umangat na ba o may pressure na. Ulitin natin yung sequence para makuha nyo. Bomba! Yan. Apak, diin. So, ididiin ngayon nung nasa pedal. Tapos, magbubukas yung sa may bleeding screw. Yan. Tapos, isara niya ang bleeding screw, sabay sabi, bitaw. So, ayun, yun lang. Tapos, ngayon, uh, testing natin yung pedal ulit. Apakan natin kung okay na ba. So, ganyan lang. Oh. Ah, medyo konti na lang yung apak. Yan, oh. Yan. Lagpas kalahati yung angat ng pedal. So, magandang brake yan. Yan. Yan, oh. So, magandang brake. So, okay na to. So, tapos, tingnan natin doon sa ilalim. Yan. Punta tayo doon sa ginawa natin. Yan, dito. So, kung makikita nyo yung mga fluid na hindi natin sinahod o hindi natin uh, sinala. Uh, yan, tumalsik sa plastic. So, walang problema yan kasi plastic naman to. Yung fender niya. Ang importante, pagkatapos ng trabaho, eh, buhusan nyo ng tubig, uh, hugasan nyo, punasan nyo.
So ayan, uh, hanggang dito na lang yung video natin. Uh, salamat sa lahat ng mga taga-suporta ng aking channel. So shout out sa mga bago nating subscriber. Sana hindi kayo magsasawa na suportahan ang aking channel. So ayan, shout out sa kay Tadaw Gerald. So sana nag-subscribe pa sa aking channel. May tanong siya. Sir, pwede magpaturo timing sa F ten A, maganda sa patag pero sa pag-ahon na pagsigunda bigla low power siya. Parang ang bigat. Pagapang na lang. Patulong. So ayan, uh, swerte naman na meron din tayong inoverhaul itong F ten A. So pakita ko sa iyo kung uh, paano mag-timing. So paano maglagay ng distributor. So la lahat ng uh, pwedeng malaman mo. So maghintay lang. So isusunod natin, mag-comment ka lang dito sa video natin para malaman ko kung nanonood ka, para makita natin, para mai-upload natin yung tanong mo. Shout out din sa kay Christian Tamon. Uh, may tanong din siya. Gandang gabi po, Master. Tanong ko lang po, yung multicab ko po kasi na nabaha nung bagyo, nawala na po busina, tapos po gumagana naman po ang signal light kabilaan. Pag naka-hazard lang po, ang nagana lang ang kaliwang side na mga bulb. Ang nakan kanan po ay hindi po gumagana. Ano po ang solusyon nito, Master? Thanks, God bless po. So ayan, uh, boss, uh, meron din tayong video dyan na inilaan na. Meron na tayong mga video dyan. Hindi ko pa na buo yung edit. So uh, gusto ko lang uh, makita yung comment mo dito sa bagong upload natin para malaman ko kung uh, nanood ka palagi sa uh, video ko, para may upload natin yung tanong mo. So, hinahanap mo na kasagutan sa tanong mo. Meron na tayong mga uh, nakalaang video, hindi pa natin nabuo. So kompletong detalye para malaman nyo saan yung mga uh, kailangan o dapat ayusin para makita nyo kung ano ang dapat gawin. So lahat-lahat ng mga tanong nyo tungkol sa mga sasakyan po, uh, sagutin natin, pagbigyan bigyan natin ng panahon. So kailangan ko lang ng iyong suporta. Kung pagpalain nawa ng Diyos ng ating channel, uh, lumago. So kahit sa electronics, kahit yung mga uh, bagong modelo, pwede nating i-upload para uh, makita ng ibang mga gustong matuto. Naghahanap pa tayo ng supporters eh. So kailangan natin ng uh, suporta ng bawat isa para pag lumago yung channel ko, kahit anong gusto nyong gawin, pag may para bang ano, makagawa tayo kung may financing yung ating uh, channel. At ngayon, uh, ito yung hindi pwedeng makalimutan. So shout out sa ating mga members. Ito sila yung mga nagbibigay uh, inspirasyon. Ito sila yung nag uh, bibigay halaga sa channel natin. Ito yung mga nagsuporta financial. Shout out sa iyo, Boss Randy Sarcia. So, salamat sa pagpamember. Eh, hindi lang basta-basta yung pamember niya kasi ha, G B T V Hope yung kanyang membership. So mas mataas ng konti.
So thank you, thank you. Uh, really appreciated po yung pagpamember niyo po sa akin. So salamat, salamat boss Randy Sarcia. Saka ito din si Aling Lacochera. So solid supporters to sa channel natin. Saka ito ang aking may bahay. So si Marie Natasha Salve. So salamat sa inyo lahat. Sa lahat-lahat ng mga nanonood, sa lahat ng mga nagsuporta sa aking channel. God bless po sa atin lahat.